Yun na yung train. Hello guys. Good morning guys. Kumusta na kayo? Ito yung morning view sa tabi ng ano namin, building. Napaka-busy ang daan. Yung mga manok doon sa baba. Maingay na nanggigising sa atin sa umaga. Ayun. Yun yung manok. Maraming manok dito na naggala-gala lang. Yan ang morning view dito sa tabi namin. Yan. Ang daming ano, construction site. Yun yung manok natakbo sa daan. Natawid sa daan. Okay, yan na yung train. Papalapit na. Ang train. Yan. Busy-busy po ang mga train dito. Dahil yan po yung isa na sakayan ng mga tao, sinasakyan ng mga tao para pumasok sa opisina. Ayan na. Katabi lang namin yung ano, train station. Okay guys, that's all for today. Bye!